Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 681 hanggang 685. Kabanata 681. Natigilan si Regnar habang pinagmamasdan si Charlie, na lumunok ng rejuvenation pill, at bigla siyang nagalit. Noon lang niya napagtanto, na pinaglalaroan lang siya ni Charlie, mula sa umpisa hanggang dulo. Wala siyang balak na ibenta sa kanya ang rejuvenation pill, gusto lang niyang gawing kahihiyan silang mag-ama sa publiko. At talagang walang muwang niyang inisip na ang isang bilyong presyo ay nagpaantig na sa kanya. Kailangan lang niyang humingi ng tawad sa kanya, at papayag na siyang ibenta ang rejuvenation pill sa kanya. Habang naisip niya na siya ay pinaglalaroan ng labis, at ang kamay ng kanyang anak ay inalis. Galit na galit si Regnar na muntik na siyang umalis. Agad siyang tumayo mula sa lupa at sumigaw. Charlie, akala mo hindi kita papatayin, akala mo hindi ako isang lalaki. Pagkasabi noon ay agad niyang kinuha ang kanyang cellphone, at tinawagan ang kanyang bodyguard. Ang kanyang mga bodyguard ay pawang mga Panginoon. At silang lahat ay mga Diyos ng digmaan na umatras sa hukbo. Ang mga taong ito ay karaniwang walang pinagkaiba sa mga ordinaryong tao, ngunit sino man sa kanila ay isang top killer. Masasabing top killer silang lahat, na gumapang palabas ng mga patay. Ngunit si Charlie ay mukhang kalmado sa sandaling ito, hindi natinag sa lahat. Matapos ang isang rejuvenation pill sa kanyang tiyan, naramdaman niya ang isang heatwave na umiikot sa kanyang katawan. Siya ay nakainom ng 5 o 6 na tableta. Kahit na hindi ito gumanap ng isang batang papel, maaari itong mapabuti ng marami ang kanyang physical fitness. Kaya sa oras na ito, puno siya ng lakas. Ngunit walang mapupuntahan, kung ang bodyguard ng pamilya Wu ay maglakas loob na magpanggap na napipilitan, lilinisin lang niya sila sa isang go. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na si Old Master Song ay huminga ng malamig at biglang tumayo, bumangon at galit na sumigaw. Regnar, bagamat malaki ang pamilya Wu, ang pamilya ng Song ay hindi gulong-gulo.
Gusto kong makita kung mayroon nito ang pamilyang Wu. Anong makapangyarihang prestihiyo na maglakas loob na saktan ng aking pamilya Song? Ang mga natatanging panauhin sa aking bahay. Pagkasabi noon, sumigaw si Mr. Song. Hali kayo rito, palibutan niyo ang bulwagan. Sinong malakas loob na galawin si Mr. Wade ngayon, bugbugin ninyo siya hanggang sa mamatay. Pinagmasdan ni Regnar si Mr. Song, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at galit na sinabi. Tito Song, ginawa niya kaming mag-ama bilang mga unggoy, at inalis ang isang kamay ng aking anak. Gusto mo pa rin siyang protektahan? Ang pamilya Song ay lantaran ang paglaban sa pamilyang Wu. Malamig na sinabi ni Elder Song. Si Mr. Wade ang benefactor ng pamilya Song, at muling nilikha ang buhay ng pamilya Song. Kung ikaw ay kailangang lumaban kay Mr. Wade, lalabanan ka ng pamilyang Song. Mabuti, magaling, magaling, Regnar gritted his teeth and said. Nakakamangha ang pamilyang Song. Huwag ilagay ang pamilyang Wu sa iyong mga mata. Sa palagay mo ba ito ay nasa iyong teritoryo? Maaari kang sumakay sa ulo ng aking pamilya? Mayabang na sinabi ni Elder Song. Ang pamilya Song ay mapagbigay, at hindi niya kayang gawin ang mga bagay tulad ng pagsakay ng ulo ng ibang tao, ngunit kung may gustong e-target ang benefactor ng pamilya Song. Ang teritoryo ng pamilya Song, pasensya na. Huwag mo siyang pakialaman. Hindi sanay ang pamilya Song sa kanyang mga problema. Sigaw ni Mr. Song na ikinagulat ng lahat ng naruroon. Sa kanyang buhay, ang Old Master mismo ay nakaranas ng hindi mabilang na mga alon at buhangin. Siya ay nakakita ng lahat ng mga labanan, at siya ay nakabuo ng isang uri ng kamahalan, na walang galit at prestihiyo. Isa pa, nakakakain lang siya ng rejuvenation pill at puno ng hininga. Ang galit ay nakakaloka talaga. Medyo nalungkot din si Regnar. Dumating siya sa Ores Hill na may kaunting bodyguard lang nakasama. Kahit na ang mga bodyguard na ito ay mga master, na nakaharap sa napakaraming tao sa pamilyang Song, tiyak na walang pagkakataong manalo. Pagkatapos ng lahat, ito ang base camp ng pamilya Song. Dose-dose ng mga bodyguard ang nakapasok sa harap ng pamilya Song. Sino ang nakakaalam kung gaano karaming mga tao ang nagtatago pa rin sa lihim? Kung gusto mo talagang lumaban, siguradong hindi papayag si Regnar. Ang ilang mga nangungunang bodyguard ay maaaring lumaban sa loob at labas, ngunit siya at ang kanyang anak ay hindi gaano epektibo, at maaari silang masugatan o maiwan pa ng pamilyang Song.
Kahit na ang pamilya Wu ay makapangyarihan, lahat sila ay matatagpuan sa Suzhou. Ito ay sobrang malayo at hindi maliligtas ng tubig ang kalapit na apoy. Sa pag-iisip nito, maaari lamang magpasya si Regnar na iwasan ang kanyang gilid sa ngayon. Kaya, ngumiti siya at sinabing, sinadya ni Uncle Song na punitin ang mukha ng pamilya Wu. Okay, sa kasong ito, kakatawanin ko ang pamilya Wu, at makikipaghiwalay sa pamilya Song. Simula ngayon, ang mga pamilyang Song at Wu ay hindi magkaibigan. Kabanata 682. Nang makita ito, si Honor sa gilid ay nagmamadaling tumayo at nagsalita. Lolo, ang ating pamilya at pamilyang Wu ay magkasama sa loob ng maraming taon, mangyaring mag-isip ng dalawang beses. Hindi gustong makita ni Honor na siya ay pinatay, at ang dalawang pamilya ng Song at Wu ay ganap na maputol ang ugnayan. Inaasahan din niyang ipakasal si Warnia sa pamilya Wu. Kung tuluyang masira ang dalawang pamilya, ito ay magiging imposible. Sumulyap si Elder Song kay Honor at mahinang nagsabi, walang dapat isipin, ang pamilyang Wu ay ang unang pamilya sa timog ng Yangtze River, at ang ating pamilyang Song ay hindi kayang bayaran. Ang pamilya Song ay hihiwalay na sa pamilya Wu. Napatulala ang lahat ng naroon. Hindi maisip ng lahat na ang isang piging sa kaarawan ay nagdulot ng kumpletong pahinga sa pagitan ng pamilyang Wu at pamilyang Song. Mukhang malapit nang magbago ang Ores Hill sa hinaharap. Ang malungkot na tingin ni Regnar ay dumaan kina Elder Song at Charlie. At galit na sinabi, ano ang pamilyang Song, ang galing ni Mr. Wade, ako si Regnar, tatandaan kita. Maghintay ka lang. Roger, umalis na tayo. Pagkatapos noon, tinulungan ni Regnar si Roger at umalis. Malumanay na sinabi ni Charlie, sa tingin mo ba tapos na ang usapin? Nilinggan ni Regnar ang kanyang ulo, at nagtanong na may nakamamatay na aura. Ano ang gusto mo? Sinabi ni Charlie, inalis ko ang kamay ng iyong anak, para lamang turuan siya ng leksyon, ngunit kailangan mong gumawa ng kabayaran. Para sa pagsira sa klinika ni Changki. Pagkatapos ng lahat, walang alinlangan na sinabi ni Charlie, bibigyan kita ng 10 beses ng kabayaran, sa loob ng 3 araw, hihingi ka ng tawad kay Changki. Kung hindi, hahawakan ko ang isa pang kamay ni Roger. Nang marinig ito ni Regnar, ang kanyang mga mata ay malamig at mamamatay tao. Umungol siya ng pamipikit ang kanyang paningin. Charlie, napakamaharlika mo. Alam mo ba ang katayuan ng aking pamilyang Wu, sa timog ng Ilog Yangtze? Kung i-provoke mo ako, mamamatay ka ng walang lugar paglilibingan. Ngumiti si Charlie at sinabing, huwag kang pumunta rito para kausapin ako, ang pamilya Wu ay isang hibla ng buhok sa paningin ko.
Ipinapayo ko sa iyo na lumabas sa Oris Hill, sa sandaling makapagbayad ka na kay Chunky. Kung hindi, kayong mag-ama ay malamang na tumakbo para sa iyong buhay. Ikaw, talagang hindi inaasahan ni Regnar na magiging napakabaliw ni Charlie. May balak siyang patayin si Charlie ngayon, ngunit iniisip ang luma at walang kamatayang ugali ni Mr. Song. Pansamantala lang niyang matiis ang gusto niya. Gayunpaman, sa kanyang puso, si Charlie ay isa ng mortal na tao. Ngayon lang, hindi pa hinog ang oras para patayin siya. Pagkatapos niyang umalis, gagawa siya ng magandang plano. Kung ito ay hindi sapat, siya ay kukuha ng isang grupo ng mga masters mula sa pamilyang Wu, upang alisin si Charlie at ang pamilya Song ng sabay. Sa pag-iisip nito, mariing ikinaway ni Regnar ang kanyang kamay at bumulong. Roger, tayo na, umalis na tayo. Pagkatapos nito, kinuha niya si Roger gamit ang kanyang putol na kamay, at iniwan ang vilya ng pamilya Song sa kahihiyan. Tiningnan ni Honor ang papaalis na figura ni Regnar, pagkatapos tumingin siya kay Warnia at kay Elder Song, na higit sa 10 taong mas bata. Lihim na nagngangalit ang kanyang mga ngipin, ang kanyang mga mata ay puno ng pagkadismaya. Para sa kanya, ito ay isang malaking kawalan. Biglang, ang matandang bagay na ito ay humaba ang buhay na higit sa 10 taon, at si Charlie ay binibilang ang malaking kredito kay Warnia. At lubusan ding ibinaling ni Lolo ang pamilya Wu para kay Charlie. Kung magpapatuloy ito, baka isang araw ay biglang ibalita ni Lolo na si Warnia ang tagapagmana ng susunod na henerasyon. Sa ganoong paraan, hindi ba siya mawawala ng laman sa basket? Kabanata 683. Iniwan nina Regnar at Roger ang vilya ng Song, na may walang katulad na sama ng loob. Hinawakan ni Roger ang naputol niyang kamay, at umiiyak na nagsabi. Dad, matagal ko nang sinabi na huwag magmakaawa sa basahan na nagngangalang Wade, hindi ka nakinig. Ngayon ang aking mga kamay ay nabali, at ikaw ay nahuli pa rin niya. Napahiya sa publiko, nawalan tayo ng mukha. Sinabi ni Regnar na may itim na mukha. Dahil si Charlie ay naghahanap ng kamatayan, huwag niya akong sisihin sa pagiging impolite. Huwag kang mag-alala, ipaghihiganti ka ni Dad. Sinabi ni Roger, kung gayon, papatayin natin si Charlie ngayong gabi. Hindi, malamig na sabi ni Regnar. Ayon sa orihinal na plano, patayin mo muna si Mr. Orville.
Unahin muna ang firepower ni Mr. Orville, ang pagpatay kay Charlie o ang pamilya ng Song, ay magiging madali. Nagmamadaling nagtanong si Roger, "Dad, ano ang mga partikular mong plano?" Sinabi ni Regnor, "Pagalingin mo muna ang iyong mga kamay, at pag-uusapan natin ang natitira sa katagalan." Ang dalawa ay nag-uusap, lumabas na sa compound ng pamilya Song. Si Liu Guang, na pinalayas noon ay kanina pa naghihintay, at nagmamadaling tinakpan ang kanyang namumula at namamaga na mukha, at mabilis silang binati. Mr. Wu, tumakbo si Liu Guang sa harapan, magtatanong pa lang siya kung ano ang nangyari. Ang basura na si Charlie. Nakapaghiganti ba sila sa kanya? Gayunpaman, bigla niyang nakita ang mukha ni Roger na namutla, hinawakan ang kaliwang kamay at kibit balikat sa kanang braso, at ngumiti siya sa kanyang puso. At hindi maiwasang makaramdam na may mali. Kaya nagmadaling nagtanong si Liu Guang, "Mr. Wu, anong problema sa kamay mo?" Napasinghap si Roger sa sakit at nagmura. Si Charlie, naglakas loob siyang baliin ang aking kamay sa publiko. Dapat ko siyang patayin ng walang lugar na paglilibingan. Noong una, pagkatapos matuklasan ni Roger na si Charlie, ang lalaking nagustuhan ni Warnia, gusto niyang gamitin itong piging sa kaarawan, para tapakan si Charlie sa kanyang mga paa, para malaman ni Warnia ang katotohanan. Pagkatapos ay magbago ang kanyang isip, at piliin na makasama siya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sa halip na tapakan ni Charlie, siya at ang kanyang ama, ay mabangis na tinapakan ni Charlie. Ngayon pa lang, ay nagsalita na sila ng kanyang ama sa paghingi ng tawad kay Charlie. Pangalawa lang ito sa kahihiyan, matapos ang kanyang kapatid na si Wu Chi, ay naging isang hayop na kumakain ng shit. At ang bastard na ito, hindi lang pinapamukha ang sarili sa buong view. Nabali rin ang kanyang kamay. Pagkatapos ng araw na ito, maaalala ng buong Ores Hill, na ang pamilya Wu, ang unang pamilya ng timog ng Yangtze River, ay sinampal ni Charlie sa publiko, nang walang pangalan at naging katatawanan ng lahat. Nagulat si Liu Guang nang marinig niya ang mga salita ni Roger. Hindi niya inaasahan na si Charlie ay maglakas loob na talunin si Mr. Wu. Kaya naman, hindi niya naiwasang pukawin si Roger at sinabing, "Mr. Wu, naglakas loob si Charlie na talunin ka, hindi mo siya dapat pakawalan." Malamig na sinabi ni Regnor, "Huwag kang mag-alala, ang Charlie na ito ay hindi magtatagal." Sa gayon, sinabi ni Regnor kay Liu Guang, "Liu Guang, ikaw ay isang lokal at pamilyar ka sa lugar. Bibigyan kita ng trabaho." Nagmamadaling sinabi ni Liu Guang, "Mr. Wu, mangyaring ibigay ang iyong mga order." Sabi ni Regnor, "Dalhin mo muna ang Young Master sa pinakamagandang orthopedic hospital, at magpagaling ng kamay."
Hindi ka dapat magkamali. Biglang napagtanto ni Liu Guang na ang kamay ni Roger ay naputol ni Charlie, at sinabi ng mabilis. Mr. Wu, huwag kang mag-alala. Dadalhin ko ang Young Master sa pinakamahusay na orthopedic hospital. Kabanata 684. Nang marinig ito ni Roger, hindi niya naiwasang magtanong. Dad, hindi ka ba sasama sa ospital? Sabi ni Regnar, marami pa akong dapat harapin ngayon. Ngayong tapos na ang ugnayan natin sa pamilyang Song. Kailangan nating maghanap ng ibang matutuluyan. Balak kong pumunta sa Shangri-La at mag-book ng presidential suite. By the way, bisitahin ko si Isaac, ang may-ari ng Shangri-La. Pagkatapos mong magpagaling ng iyong mga kamay, diretso kang pupunta sa Shangri-La para hanapin ako. Pagkatapos ay sasabihin ko sa iyo ang tungkol sa aking plano ng detalyado. Puntahan mo si Isaac, nagrereklamong sinabi ni Roger. Dad, bakit mo siya gustong bisitahin? Hindi ba isa lang siyang aso mula sa pamilyang Wade ng East Cliff? Mas mahalaga pa sa naputol kong kamay? Kumunat ang noo ni Regnar at sinabing, ano ang alam mo? Bagamat nangingibabaw ang pamilyang Wu sa timog ng Yangtze River, kumpara sa pamilyang Wade ng East Cliff, sila ay isang mayamang katutubo. Ang pamilyang Wade ang tunay na nangungunang pamilya. Ang Isaac na yon, huwag mong tingnan na aso ng pamilya Wade, ngunit siya ang tagapagsalita ng pamilya Wade sa Oris Hill, na kumakatawan sa mukha ng pamilya Wade sa Oris Hill. Ako ay dapat bumisita ng personal. Kung makapag-open siya ng breakthrough sa kanya, baka pwede kong hiramin ang relasyon niya sa pamilya Wade. Para sa pamilyang Wu, bagamat taglay nito ang pangalan ng unang pamilya sa timog ng Yangtze River. Sa maliwanag na bahagi, at gumaganap bilang isang pagpapala sa buong timog ng Yangtze River. Masasabing iba ito sa totoong top level na hidden family tulad ng pamilya Wade. Kung kaya niyang samantalahin ang pagkakataong ito, para maabutin ang pamilya Wade, magagawa ng buong pamilya Wu na lumipad sa langit. Nang marinig ito ni Roger, hindi na siya nagreklamo, tumango at sinabing, I know Dad, pumunta ka muna sa Shangri-La, at pagkatapos kong magpatingin sa doktor, pupuntahan kita sa Shangri-La. Sinabi ni Regnar kay Roger, sige, pumunta ka muna sa ospital, at aabisuhan kita kapag naayos ko na ito. Sabi ni Roger na may pag-asa, sinundan si Liu Guang sa kotse, at pumunta sa ospital para gamutin ang naputol niyang kamay. Pagkaalis nina Roger at Liu Guang, si Regnar, kasama ng mga bodyguard at katulong, ay nagpunta sa Shangri-La. Habang nasa daan, galit siyang nag-iisip kung paano aalisin si Charlie, para magawa niyang lutisin ang kanyang puot.
At ang Old Master Song na hindi alam ang kasalukuyang mga pangyayari. Sa tingin ba niya, kapag umiinom siya ng rejuvenation pill ay teenager na siya, at maaaring mabuhay ng mas matagal kaysa isang teenager? Kung maglakas loob siyang kausapin siya, diretso niyang alisin ang pamilya Song. Hindi nagtagal, huminto ang convoy sa labas ng Shangri-La Hotel. Hiniling ni Regnar sa kasamang bodyguard na kunin ang kanyang pinakamamahal na tsaa sa kotse, at ihanda ito bilang regalo para kay Isaac. Ang kanyang malaking pulang damit ay kinuha mula sa anim na natitirang puno ng ina sa Wuyi Mountain. Ito ay malaking halaga. Ang taunang output ay isang dosenang kilo lamang, at ang presyo ng isang kilo ay maaaring maging 10-10 milyon. Bukod dito, hindi ito isang bagay na mabibili ng pera. Dahil karamihan sa limitadong output ng tsaang ito bawat taon ay direktang ibinibigay sa East Cliff, ang natitira ay maaaring dumaloy sa merkado, kahit na may timbang na 2 kilo. At ang pot ng tsaa ni Regnar, na tumitimbang ng isang buong kilo, ay nakuha lamang pagkatapos niyang gumastos maraming pera. Pinag-isipan nito at ginamit ang pang-adultong pagmamahal. Dahil itinuturing ni Regnar ang tsaang ito bilang isang kayamanan, dinadala niya ito saan man siya magpunta, at paminsan-minsan ay gustong inumin ito, pagkatapos ay tahimik na binabad ang kanyang sarili ng 1 o 2 gramo. Nagdesisyon siyang pumunta sa Shangri-La Hotel. Naramdaman niyang hindi niya makikilala si Isaac na walang dala, kaya binalak niyang iregalo ang palayok na ito, para magkaroon ng magandang impresyon ang kabilang partido. Pagkapasok na pagkapasok niya sa Shangri-La, humakbang si Regnar sa front desk at sinabi sa babae sa front desk, "Hello, ipaalam sa iyong boss, at sabihin na si Regnar ng pamilya Wu ay nandito para makita siya." Ang front desk ng Shangri-La ay hindi isang ordinaryong front desk na babae. Matagal na niyang alam ang lahat ng mga dignitaryo sa Ores Hill. Narinig niya na yon ay ang pamilya Wu ng Susho, at agad naman itong sineryoso. Kinuha niya ang telepono at direktang tumawag sa opisina ni Isaac. "Mr. Isaac, gusto kang makita ni Mr. Regnar mula sa pamilyang Wu." Kabanata 685. Hindi alam ni Isaac na may alitan sina Regnar at Charlie. Nang marinig na bumisita si Regnar, hindi niya ito pinabayaan. Bagamat siya ang tagapagsalita ng pamilya Wade sa Ores Hill, ang kabilang partido ay ang panganay na anak ng unang pamilya sa timog ng Yangtze River pagkatapos ng lahat.
Nagkusa siyang bisitahin at iginalang siya. Kaya, dali-dali niyang sinabi sa front desk. Sabihin mo kay Mr. Regnar na pumunta sa opisina ko. Ang front desk ay hindi nangahas na magpabeya. At mabilis na sinabi kay Regnar, Mr. Regnar, iniimbitahan ka ng aming Presidente Isaac sa kanyang opisina, mangyaring sumama sa akin. Tumango si Regnar, sinundan ang dalaga sa front desk, at kinuha ang eksklusibo na President Elevator, papunta sa opisina ni Isaac. As far as Regnar is concerned, siya ay anak ng pamilya Wu, at ang pananatili sa isang hotel sa Oris Hill ay natural na pinakamahusay. Nagkataon lang na ang pinakamagandang hotel sa Oris Hill ay ang Shangri-La, kaya siya mismo ang dumating upang bisitahin si Isaac, at palalimin ang relasyon at pagpatay din ng dalawang ibon sa isang bato. Nang makitang papasok si Regnar, nakangiting tumayo si Isaac, at nagkusa na nakipagkamay kay Regnar. Binati niya siya, nabalitaan ko na active si Mr. Regnar sa Susho sa buong taon. Bakit bigla kang pumunta sa Ores Hill sa oras na ito? Napabuntong hininga si Regnar at sinabing, mahabang kwento, ang aking bunsong anak na si Wu Chi ay nakasakit at may nangyari. Dumating ako sa oras na ito upang makahanap ng solusyon. Tumango si Isaac. Siyempre narinig niya ang tungkol kay Wu Chi. Pinanood pa niya ang video sa YouTube sa simula. Kaya naman nang maalala niya yon, ay bigla siyang nakaramdam ng pagkahilo at involuntarily retched. Sa pangungulit ni Isaac, ang ekspresyon ni Regnar ay naging lubhang nakakahiya. Hindi niya alam kung bakit nauutal si Isaac. Sa totoo lang, nakaramdam siya ng sakit, at hindi komportable nang maisip niya ang ilang clip ng kanyang nakababatang anak. Kaya naman, iniba na lang ni Regnar ang usapan at sinabing, kalimutan mo na, pumunta ako dito ngayon, upang bisitahin si Pangulong Isaac. Hindi ako magsasalita tungkol sa mga pagkabigo na ito. Nagdala ako ng ilang mga regalo para kay President Isaac. Sana magustuhan mo. Pagkatapos noon, ay agad niyang inabot kay Isaac ang pot ng exclusive tea. President Isaac, ito ang dahon tea, mula sa Mother Tree ng Wuyi Mountain. Ito ay aking personal na kayamanan. Ito ay karaniwang hindi magagamit. Kung gusto mo ng tsaa, tiyak na magugustuhan mo ito. Natural na alam ni Isaac kung gaano kahalaga ang pulang damit na Mother Tree, at mabilis niyang ikinaway ang kanyang kamay. Paano nito gagawing paunti-unti na ang Wuyi Mountain Mother Tree Tea sa palengke, at ito ay koleksyon ni Pangulong Wu, bakit hindi ko mamahalin?
Agad na sinabi ni Regnar, "Mr. Isaac, huwag maging magalang. Ikaw ang tagapagsalita ng pamilya Wade sa Ores Hill. Kami sa pamilya Wu ay palaging inaasahan ang pakikipagtulungan sa pamilya Wade. Sa hinaharap, kailangan nating magbilang sa iyo, upang itugma ang aming pamilyang Wu." Nang marinig ni Isaac ang mga salita, ikinaway niya ang kanyang kamay at sinabi, "Ako ay isang lingkod lamang ng pamilya Wade, at ginagawa ko ang lahat sa loob ng aking saklaw. Mr. Regnar, thank you for that." Taos pusong sinabi ni Regnar. Masyadong mapagpakumbaba si Mr. Isaac. Nang makita ang taos pusong saloobin ni Regnar, sinabi ni Isaac, "Dahil maalaga si Mr. Regnar, kaya ako hindi magalang sa iyo. Mayroon akong ilang bote ng collector class na Louis XIII dito. Bibigyan kita ng bote sa panlasa." Na-flatter si Regnar, at nagmamadaling sinabi, "Nako, napakagandang regalo talaga. Salamat, Mr. Isaac." Bahagyang ngumiti si Isaac at sinabing, "Mr. Regnar, pumunta ka dito ngayon, tiyak na hindi lang ito tungkol sa pagdadala ng tsaa, tama ba?" Tumango si Regnar at sinabing, "Totoo, ang aking panganay na anak, at ilang mga bodyguard at katulong, ay maaaring manirahan sa Ores Hill sa loob ng isang panahon, kaya naisip ko na hindi gagawa ng gulo sa Shangri-La." Tumawa si Isaac at sinabing, "Welcome. Dahil nandito si Mr. Regnar, natural siya ang kagalang-galang na panauhin. Hihilingin ko sa manager na ayusin ang isang presidential suite para sa iyo, at sa iyong anak na lalaki. Maaari kang tumira dito hanggat gusto mo. Hindi mahalaga kung gaano ka katagal na manatili." Nagmamadaling sinabi ni Regnar na may pasasalamat. "Nako, maraming salamat, Pangulong Isaac." Napangiti si Isaac na walang pakialam. "Mr. Regnar, hindi mo kailangang maging magalang." Pagkatapos magsalita, nagtataka siyang nagtanong, "Nga pala, nasaan si Ginoong Roger, ang iyong anak? Bakit hindi mo siya kasama?"